Pauwi pa lang ako. <laughs> Ginabi na ako after ng part-time ko. Mineet ko yung kaibigan ko na nag-birthday. So, hindi na ako umabot sa venue niya sa Bulacan Halo-Halo. Dinala na lang niya ako sa Pinoy Asian food. May buffet din pala doon. Yon. And ano na bang oras? <laughs> Parang mag-8 na yata ng gabi. Yon, update ko sa part-time ko kanina na 6 hours ulit yung inabot. And medyo marami ako na trabaho dahil nga medyo nagagamay ko na yung trabaho ko. Kapamalansya ako and yun, nilinis ko yung mga bintana niya. Actually naman nakakatuwa yung pinag-part-timean ko. Mabait nila. Kasama ako sa lunch lagi. <laughs> Libre lunch. And yan, flex ko lang yung hairband ko. Binigyan niya ako ng hairband. <laughs> Tuwan-tuwa siya sa akin <laughs> nung sinuot ko. Tapos, Diyos ko, dumating yung gagawa yata ng grills ng kanyang hagdan. Dahil parang tingin ko kaya hindi makalakad yung asawa niya. Siguro nahulog yun. So ngayon, dumating kanina yung ano, yung gagawa ng, yun nga, grills. Palalagyan na nila. <laughs> Sa wakas. So yun, and siguro magiging ano ko na siya, regular part-time ko na every, hindi naman every Sunday. Maganda, sinusundo niya ako sa bus station papunta sa bahay nila. So hindi na ako mahihirapan na maglakad. Yon. And ang dami ko na-meet ng mga kababayan <laughs> kanina dun sa may Serba. Ay, pag ano, iimbitahin niyo ako sa bahay niyo. <laughs> Dun sa mga nakakita sa akin. <laughs> Sabi ko na eh, magugulat yung mga nakakita sa akin sa personal. <laughs> Yan, hindi, nakakatawa yung mga kababayan natin. Ayun lang yung nangyari sa akin today. Wala namang masyadong ganap. Nakakapagod lang, nakakapagod. Pero buti nga may pasok na yung aking mga alaga. Eh, so yun lang muna for now. Thank you for watching and yan, see you in my next vlog. Bye and God bless.